ninety-seven point five D Y F E, unang tugon ng pamayanan, Tacloban City. Sa Luzon, eleven forty-three D Z M R, Missions Radio, Santiago City. Care one oh four point three The Way F M, Legazpi City. one oh six point three D Z R K, Quezon, Palawan. ninety-eight point seven D Z F E, The Master's Touch, Metro Manila. At seven oh two D Z A S, Agapay ng Sambayanan, Mega Manila. F E B C Philippines, ibinabahagi si Kristo para sa mundo.
Mula sa Far East Broadcasting Company, inihahandog ang dulang Tanikalang Lagot.
Sa Santiago four sa talatang eight ay ito po ang nasusulat. Lumapit kayo sa Diyos at lalapit siya sa inyo. Linisin ninyo ang inyong mga kamay, kayong mga makasalanan. Linisin ninyo ang inyong puso, kayong pabago-bago ang isip. Ako po si Delia Mariano at naririto po ang aking kasaysayang patotoo.
Mas mabuti pa siguro, Delia, kumbinsihin mo ang ate Nida mo na ipasok ka niya sa textile, na kung saan doon nagtatrabaho ang ate mo. Habang nag-iipon pa tayo ng pangkolehiyo mo.
Talaga po, Tay? Payag kayong magtrabaho ako? Para sa akin, payag na payag po ako. Para mas mabilis ako makapag-ipon at hindi na ako aasa kay Ate Nida.
Mamayang gabi, nandito na yon. Kausapin mo agad siya para matawagan niya ang boyfriend niyang manager sa factory ng textile sa Bulacan.
Eh, dapat itay, ipagluto natin si ate ng masarap na ulam. Yung paborito nito.
Wow! Ang dami kong nakain! Ayan, malaki na naman siya. Ang tiyan ko. Sarap kasi ng pagkakaluto niyo sa ginataang labong. Sana ganito palagi ang ulam sa tuwing uuwi ako ng Biyernes dito sa Cavite. O teka, kanina pa ako lafang ng lafang dito. Samantala kayo nakatingin lang sa akin. Anong meron ha, Tay? At ikaw, Delia, may gusto ka bang sabihin?
Kasi Nida anak, ako talaga ang nagsabi kay Delia na kausapin ka, na ipasok mo siya sa factory.
Habang nag-iipon pa siya ng pang-tuition niya sa college. Papayag ka ba, anak?
Sige na naman, Ate Nida. Payagan mo na ako. Para mas mabilis na makapag-ipon ako ng pera para sa kolehiyo. Eh, kasi gusto, gusto ko makapag-enroll na sa college.
Eh, sinong kasama rito ni Itay? Cavite to. Andito lahat ang masamang elemento ng bansa. Paano kung may mangyari kay Itay? Biglang pasukan ng masasamang loob.
Hindi naman siguro mangyayari yon, anak. Halos kakilala natin ang mga taga rito. Sila ang magpoprotekta sa akin. Silang mga kapitbahay ko. Huwag ka naman mag-isip na negatibo, anak. Kabitenyo ako. Kaya sanay na ako mag-isa dito sa Cavite. Abay, lalo nung binata ako.
Talagang matigas si ate. Parang kayo na siya. Kung ano ang desisyon niya, di na ito nagbabago. Parang siya lang ang may karapatang magtrabaho at ako hindi. Taong bahay.
Nako, anak. Huwag mo na lang pansinin ang ate mo. Kung sa bagay, tama naman siya. Cavite ito.
Palibhasa, sa Bulacan lumaki si Ate Nida, sa mga lola namin, sa mga magulang nyo. Kaya ang alam nila, mapanganib na manirahan dito sa Cavite at safe sa Bulacan. Naku tay naman, maunlad na itong Cavite at mahuhusay ang mga namumuno sa lugar na ito. Payapa na ang lugar dito. Hindi naman ito gaya ng ibang bansa na palaging may civil war.
Hayaan mo na, anak. Iyon ang desisyon ng ate mo. Kaya ito ang sundin natin.
Hoy! Delia! Musta ka na? Long time no see ah.
Hoy, Vanji! Classmate! Ano nangyari sa'yo at lumobo ka ng ganyan?
<laughs> Alam mo, nung panahong bata pa si Isabel, at tayo yon, wala kaming makain sa bahay. Dahil mas inuuna pa ng tatay ko ang alak kesa sa kakainin namin. Kaya heto, nung magkatrabaho ako, wala akong ginawa kundi ang lumamon ng lumamon. Ikaw, sexy ka ngayon ah. As in!
Eh, teka, binanggit mo na nagtatrabaho ka? Eh, saan naman? Baka naman may opening. Pwede ako.
Bingo! Tamang-tama, nag-resign yung kasama kong sales lady. Umuwi ng Baler na buntis eh. Kaya kulang kami ng isa. Sige, bukas kita tayo dyan sa burger chain. Alas otso ah. Kasi alas diyes, bukas ang store namin. Itatawag ko na ito sa amo ko ha. Huwag kang mang-Indian ha.
Eh, bakit naman kita i-Indianin? Kailangan, kailangan ko nga ang trabaho eh. Tsaka wala naman akong pakpak sa ulo.
Ang aga mo naman natin luluwas. Ano bang usapan ninyo ang kaklase mo?
Alas otso pa naman po, itay. Pero kailangan bago mag alas otso, nandun na ako sa Lawton.
Abay, alas singko pa lang ng madaling araw, anak. Alas sais, nandoon ka na sa Lawton. Abay, dalawang oras kang tatambay at maghihintay doon. Baka sarado pa yung burger machine na tagpuan ninyo.
Tay, twenty-four oras na bukas ang burger machine doon. Saka, mahirap na, baka matraffic ako. Trabaho na, mawawala pa kung malilate ako. Eh, kilala ko ang kaklase kong si Vanji, nang iiwan yun.
Basta anak, ingat ka lang.
Delia? Anong ginagawa mo rito sa Lawton? Nang ganitong oras? Magtatanang ka ba?
Ay, nako, loko-loko. Ano ko, di sinupot ng katanan ko? Madumi pa rin talaga ang isip mo.
Mabuti na lang itong malakwago kong mata. Naispatan na kita sa malayo. Nagdududa pa nga ako kung ikaw nga ito eh. Layo ng Cavite na lugar natin. Tapos nandito ka sa Lawton? Nag-aabang?
Eh kasi may kaklase ako nung high school sa Dasma. Nagkita kami kahapon sa Talipapa. Ipapasok daw niya ako ng trabaho bilang sales lady sa pinapasukan niya. Kaya, alam mo yun, kailangan-kailangan ko kasi ng trabaho eh.
Eh, sasamahan sana kita eh. Kaso, kailangan ko nang bumalik ng Cavite. Dinalaw ko lang si Mama sa Chinese Hospital. Doon siya kinonfine ng mga kapatid niya. <sighs> O paano? Alis na ako ha. Iwan na kita.
O sige, ingat ka sa pagmumotor ah. Wala ka pang helmet.
Wala namang naninita sa highway. Hindi naman bawal. O sige, alis na ako.
Mga P X goods ang paninda rito sa store. Mula sa sigarilyong Blue Seal, mga sapatos, pants, lahat ay made in U S A. May mga tag price naman kaya di ka malilito kapag nagtanong ang customer.
Kopya, swak na swak ang uniform na ipinasuot mo sa akin. Ganito ba kasexy yung nag-resign?
Oo, kaya nga yan ang ipinasuot ko sa'yo. Ayan, may pumapasok ng customer. Ang kota natin, makalimang libo lang tayo. Pwede na tayong umuwi ng maaga. Pero kapag hindi, wait tayo ng six P M. Pero masasabi ko, Delia, marami pa ring Pinoy ang mahilig magsusuot ng Made in U S A.
Baka mga taga-Cavite pa ang mga mamimili rito. Mahilig ang mga kabataan natin sa imported.
Ubos lahat ang pantalon na nakadisplay. <laughs> Oh, aba.
Opo, Chong. Maong ang uso kasi ngayon. Mga kakilala ko po sa Cavite ang mga namili.
Ba, hilig pala ang maong pants ang mga kababayan mong Kabitenyo. Kailangan order ako madami.
Oo nga po, Chong. Pati itong brand ng white t-shirt, dalawang plastic na lang ang natira.
<laughs> Talaga, fifty bucks yan ah. Dalawa na lang natira. Ibig sabihin, white t-shirt maong paborito suotin ng mga kabataan ngayon. Order ako marami. Overseas ako sa kapatid ko sa Amerika.
Nasaan amo mo? Pakitawag mo nga.
Eh, nasa abroad po, sir. Bakit mm, maraming pulis? Nataon pa na wala si Vanji. Mag-isa lang ako rito, teka. Pati gwardiya namin kinuhanan ng baril. Kinakabahan ako ah. Paano na to?
Hoy! Makinig ka! Huwag kang manginig dyan. Pulis kami, nakita mo ba ang tsapa namin?
Eh, nakikita ko naman po. Di naman po ako bulag. Bakit po ninyo kinuhanan ng baril yung guard namin?
Eh, papalag pa eh. Puro illegal naman ang mga tinda ninyo. Bawal ang mga P X ko dito sa Manila. Kaya lahat ng mga goods na ito ay dadalhin namin sa munisipyo. Wala kaming ititira dahil bawal ito.
Eh, sir, pakiusap naman po. Pagdating na lang ng amo ko, saka kayo mag-raid. Uh, tangayin na ninyo lahat, pati amo ko. Tangayin na rin po ninyo, wag lang ngayon. Baka pag-isipan ako ng masama no na pinagnakawan ko siya habang wala si Chong.
Hindi na. At saka tumabi ka nga. Hindi ka yayaman kahit pigilan mo kami. Swelduhan ka lang. Kaya bakit ipagtatanggol mo ang amo mo? Siya ang yumayaman at hindi ikaw.
Delia, ano? Papasok ka na ba ng lagay na yan? Tanghali na! Bakit nakapambahay ka pa?
Wala na ako sa Lawton. Balik ulit ako dito sa Cavite. Saan ba ang lakad mo at umaalingasaw ang pabango mo? Manliligaw ka ba o makikipag-date ng umagang umaga? Malala ka rin ano, Pat?
Magsisimba ako dyan sa Born Again Christian Church. Maalala ko nga pala, di ba masarap ka magluto? Gusto mo, irekomenda kita kay Pastor? Kasi sa Sunday, church anniversary, walang tagaluto.
Uy, oo, sige ba? Basta trabaho, kahit ano papasukin ko. Pagluluto pa dyan ako, expert. May kita ba ako?
Love gift! Bihis ka na, hintayin kita. Kung maliligo ka pa, isang timba lang dahil wala namang maliligaw sa'yo doon, ha? Tanggap ka ron maging sino ka man. Plano ito ng Panginoong Hesus.
Unang dalo ko pa lang sa Sunday service, nakakilala na agad ako sa ating Panginoong Hesus. Nasarapan naman sa luto ko ang mga kapatiran. Bless na bless sa akin ang mag-asawang pastor at pastora. Madalas na akong dumadalo, naging aktibo. Minsan, tinanong ako ni pastora kung anong kurso sa kolehiyo ang nais kong pasukin. Sagot ko po ay nursing. Kaso wala akong panggastos, nag-iipon pa. Dali-dali akong ipinatawag ni pastor at ipinakilala sa isa naming may kayang kapatiran. Ito ang mga magulang ni Pat. Sila ang nagpaaral sa akin hanggang sa makagraduate po ako ng nursing. Ngayon po ay nandirito ako sa Dubai, isang nurse. Purihin po ang Panginoong Hesus.
Nahihirapan ba ang sino man sa inyo? Manalangin siya. Nagagalak ba ang sino man? Umawit siya ng pagpupuri sa Diyos. Santiago five trese.
Diyan po nagwawakas ang pagsasadula ng Tanikalang Lagot mula sa padalang liham ni Delia Mariano ng Cavite. Binigyang buhay ni na
Janelle Briones,
A G Gabrilio,
Carlene de Guzman,
Rudette Bilbar Apolonio,
Roy Camo Gomez,
Renz Ortiz.
Mula sa panulat at produksyon, Jerry Peñalosa. Sa pamamahala at direksyon, Dean Camacho. Hanggang sa muli, ugaliing makinig sa seven oh two D Z A S Radio T V. Agapay ng Sambayanan.